So ano nangyari? Crying siya. Crying siya. Kay iyang
Yes. Let's go!
I-explain nila unsay nahitabo. Oh, you explain it to them.
I got my passport.
Show me, show me.
Ito kay akong social security.
Show me. Okay. Can we go right now?
Here. Love it.
Bye!
Ay, Reyna, let's go. Let's go.
Happy New Year! Good luck today!
Faster.
Kaye Abad na nakawan sa Amerika. Nanakawan ng mahahalagang gamit ang aktres na si Kaye Abad habang nagbabakasyon ang kanyang pamilya sa Amerika. Hindi raw ma-imagine ni Kaye ang masaklap na nangyari sa kanila sa Las Vegas kung saan nabiktima ng mga kawatan ang gamit nilang sasakyan. Sa kanyang Facebook page, ibinahagi ng aktres na nangyari ang insidente habang kumakain sila ng pananghalian sa isang lugar sa Las Vegas. Nadiskubre na lamang nila na nawawala na ang kanyang bag na naglalaman ng mga mahahalagang gamit, kabilang na ang mga ID at passport. Ang masaya sana nilang pamamasyal nung araw na yon ay nabahiran ng pangamba at pag-aalala kung saan kinailangan pa niyang mag-report sa mga otoridad doon. Kalakip ang litrato niya sa loob ng police station. Narito ang kwento ni Kaye. "We went to Vegas para magbakasyon and isuroy ang kids. Never did I think that one of the places I'd end up visiting was the police station. My bag was stolen inside the car with all my IDs and two passports. Never leave your bags inside the car. We just had lunch for 1 hour and this happened." Pagbabahagi ng aktres. Ngunit sa kabila ng nangyari, super thankful pa rin si Kaye dahil walang masamang nangyari sa kanya at sa asawang si Paul Jake Castillo, pati na sa kanilang mga anak na sina Pio Joaquin, 7 taong gulang, at Inigo Leon, 3. Anyways, lesson learned. I still believe that everything happens for a reason. Kung ano man ang reason niya, iniisip ko na lang everything can be replaced. Importante, my family is safe. God is good, pahayag ng aktres. Wala namang nabanggit si Kaye sa kanyang post kung nakilala o nahuli na ng mga pulis ang magnanakaw na nambiktima sa kanila.
Dagdag pa ni Kaye, "To my friends and to those who are asking if kamusta kami, we are okay. Again, God is still good kasi my family is safe. Fixing my documents now para makauwi ako sa Pinas. Salamat sa mga Pinoy na tumulong sa amin. There's a rainbow always after the rain. Basta nakahikap ko sa payong sa Rolls Royce," pagbibirong pagtatapos ni Kaye. Samantala sa latest update ni Paul Jake, masaya nilang ibinalita na naayos na ni Kaye ang mga dokumento at makakauwi na sila ng Pilipinas. Naiyak naman si Kaye sa kaligayahan. Samantala, narito ang ilang tagpo sa masaya nilang bakasyon sa Amerika.
It's our how many days na in Vegas. Pero winner pa rin ang Filipino food. Say hi, te. Saan tayo? Saan tayo ngayon?
Fiesta Pilipinas, sa may Warm Spring and Durango, Las Vegas. Kamusta po kayo?
Yan. <laughs> So, Filipino food pa rin. Panalo.
Later lagi kay we're eating. We're eating. We are eating. Sakpan na yun.
So, oh.
We are eating.
Vegas. Hindi food. American Filipino food. Filipino food.
Picture na kayo, nahiya ko. Hi, Kaya.
Hello. Sige po. What are you eating, Joaquin?
Wait up, wait up.
Huh? Lami?
Kami lami.
What's that?
Sinigang.
Huh?
Sinigang.
Huh?
Sinigang.
Sinigang. Sinigang.
Sinigang? This one?
Ah, bad boy. Good. Lami? Lami? Chismoso, chismosa. Yung pakaliwat ini. Chismoso, chismosa. Mao na, mao na, mao na. Chismoso, chismosa.
Guys, look. Tinuod diay ang payong. Ay, nakahikap ko sa payong sa Rolls Royce. Okay. <laughs> Okay, we'll put it back. Oh, ang payong. <laughs> Okay, we'll return it now. Okay guys, so ngayon, it's 12:25 a.m. here. Ayan, tulog na sila lahat. Ako, kakatapos ko lang mag-laundry. And after this, makakatulog na ako. Buhay Amerika. Ikaw lahat. Ay, saan ang aking mga katabang sa balay? I miss you guys. Ate Erna, Shane. <laughs> Joke lang. Kaya naman. But, ganyan talaga ang buhay sa Amerika, guys. Ikaw ang gagawa lahat. Ikaw ang maglalaba. Diba? May Rolls Royce ka nga. Ikaw naman ang maglalaba. <laughs> Pero at least naka Rolls Royce ka. At may payong. Anyway, bukas ko na ito paplansyahin para makatulog na ako. So, good night, guys.
May tao. May tao sa cellphone na yun.